Ano nga ba ang nakita ko sa'yo? Lahat ng hanap ko sa lalaki ay wala naman sa'yo. Sa dinami-dami nga ng manliligaw ko, bakit ba sa'yo ko naloloko?
Ano nga ba ang nangyari sa akin? Kaliwa't kanan mga babae ang sa akin na away. Sa dinami-dami ng pwede kong piliin, bakit ba ako nababalik sa'yo? Kay tagal pinag-isipan ang lahat.
Everybody now.
Ang lahat ng ayaw ay parang gusto mo na. Ang lahat ng bagay ay gumaganda. Pag ang puso ang nagsabi, hindi ka magsisisi. Wala nang imposible. Ano nga ba ang hinintay mo ang bawat pagkakataon ay huwag na natin
Huwag na natin palampasin ang lahat ng pagkukulang ay mapupunan.
Kung tibok ng puso lang
susundan.
Kay tagal ko na,
Kay tagal
pinag-isipan. Pag ang puso ang nagsabing ikaw na,
ang lahat ng
ayaw ay parang gusto mo na. Pag ang puso ang nagsabing ikaw na,
ang lahat ng
bagay ay gumaganda. Pag ang puso ang nagsabi, hindi ka magsisisi.
Walang imposible. Habang puso ang nagsabi, ikaw na lang. Ang lahat ng payaw ay parang sobra. Ang puso ang nagsabi, ikaw na lang. Ang lahat ng bagay ay gumaganda. Ang puso ang nagsabi,
Hindi ka magsisisi. Walang imposible. Ang puso ang nagsabi. Tama! Woo! <laughs>
Kanta.
Pagsabay, oh, pati yung kanta ni As.
Oo. Salamat po sa effort. Ay, nakuha nila yung key.
Parang, oo nga eh.
Galing talaga.
Sabi ko sa inyo, para sa inyo talaga po yung kanta.
Walang sintonado sa JMielle.
Diba?
Tama po ba?
Right!
Wala, walang sintonado. Sa likod po, may sintonado po. Nice! <laughs> Congrats po sa atin.
Uy, salamat po at sana pakinggan niyo pa rin po yung Pag Ang Puso Ang Nagsabi. Okay, kahit na may mga bago tayong songs, huwag niyo po isi-skip yung Pag Ang Puso Ang Nagsabi.
Oo. Ngayon po yung 300 plus ata, 300K plus sa ano, YouTube views.
Yeah! Yes! Salamat po!
So, maraming salamat sa, ano tawag dyan? Yung binubugbog yung views. <laughs> Ano tawag doon? May tawag ng JMielle doon eh. Streaming, oh, yun.
Tao ba yan?
Basta yun. <laughs> Maraming salamat po sa effort. Kasi ang dami nilang gadgets, piniplay nila dito, yan, dyan, dyan. So, thank you. Sinisend nga pa nga nila sa amin. No? Thank you, thank you so much po. And, ano yun?
JM, tingnan mo. Ha? Hindi po kami yan. <laughs> Hala, sabi ni Nana, ano ginagawa niyo dyan? Ano ginagawa?
Saan napunta yung ano na yan? Yung flowers na yan? <laughs> Andito po ba yung flowers? Wala.
Okay.
Gagawin sana namin. Gawin. Ay, ito na.
Ay!
Hindi, ano na? Gawin daw ng live. Walang flower. Flowers, walang flowers. Okay. Saan na ba tayo? Ayos ba yun?
Okay. Our next song is about naman knowing that even if the world is loud and chaotic, we only need to hear each other for our music. I agree. Kayo ba? Agree ba kayo?
Agree po ba kayo?
That at the end of the day, a very stressful day, sa gitna ng ingay at kaguluhan, para sa akin, what matters most is ikaw at ako. Pakiulit, pakiulit. Okay, pero bago yan, bago natin kantahin yung next song, pipili ulit tayo ng tatlong mga titas or titos na mag-share ng kanila ng mga experiences as JMielles.
Ito, sige, tatlo natin.
Okay.
Ay, hello.
Ay, hello po, sir.
Yes.
Hello, sir.
Hello, good evening.
Good evening po. Ano po?
Hindi pa ako tito, pero baka mukha na akong tito.
Ay, sige, sorry po.
I'm actually a Gen Z fan of JMielle.
So, unang-una po, ano po pangalan ninyo, sir?
I'm Payan Taribe. I'm from Dumaguete City.
Ang layo po kayo.
Wow!
Yes.
Pwede po ko, mama.
Tapos uwi lang din mamaya pagkatapos.
Wala lang, tumungtong lang siya, gumanon lang. Hello, ganon.
Maraming maraming salamat po sa effort sa pagpunta. Thank you, thank you. Salamat po. Hindi, joke lang, joke lang. <laughs> Hindi, ikaw may tanong ka ba kay sir?
Thank you, sir, sa pagpunta. Ano po ba ang may share niyo sa atin lahat dito about your JMielle experience? Or what? Maybe you can share one of your most memorable moments as a JMielle fan.
Well, of course, my most favorite part before meeting you two in person was actually listening to the songs that I've been hearing. Actually, wala sa newsfeed ko, pinarinig lang sa akin, and then I was hooked really, especially on the version of I Finally Found Someone. Tapos pinaulit-ulit lang, and then yun, na intriga ako, and then I've attended most of your concerts and your gigs. So yun po, ang favorite part ko. Parang sinusundan ko lang ang JMielle.
Thank you po. Get one for. <laughs> Thank you, Sir Andre.
Salamat, sir.
Tama po ba? Kay Andre. Yon.
Mabiyahe po talaga siya from Dumaguete.
Dumaguete. Thank you so much.
Thank you, sir.
Okay. This side of the ano naman, the hall. Hello.
Hello po, ma'am. Ano pong pangalan nila?
Arlene Aquino.
Arlene.
Tita Arlene.
Yes. Ako, nag-start ako maging fan niyo sa TNT Duets. Yung unang song pa lang niyo, sinabi ko, kayo yung magcha-champion. And yes, nagsisigaw ako nung kayo yung naging champion. Pero yung favorite ko talaga sa lahat ng kanta niyo, I Finally Found Someone.
Kung kailan wala tayong I Finally Found Someone.
Kaya nga eh.
Kaya dapat kantahin niyo yan. Tsaka,
Sabi ni Tita Arlene, kaya dapat kantahin niyo yan.
yeah. Kasi perfect match kayo. Para kayong may magic.
Wow, thank you po.
Pag kakanta kayo, pag, alam mo yon yung nalulungkot ka, tapos pakikinggan yung song mo. Because I'm a widow already. So, sa gabi, pag gusto kong matulog, piniplay ko lang yung mga song nyo, lalo na yung nag-concert kayo sa Music Museum.
Oh, thank you po.
Thank you din.
Thank you, Ma'am Arlene.
This is my first time na manood.
Salamat po.
Ay, second time because I went to Cebu with Ate Judith. Doon ko siya na-meet. So, my prayer is, sabi ko, sana pag nanood ako, ma-meet ko siya.
Oh.
So, tama-tama, pagbaba ko kanina siya yung nakita ko.
Pero ba't ang layo nyo?
<laughs> But I'm from Taytay Rizal actually. I went to Cebu just for a vacation with my cousin. So, may concert kayo. So, right after nung kaniyang work sa Mitsumi, dumiretso kami sa concert. So, natandaan siya ni Ate Judith. So, kanina nag-meet kami. So, I joined the club already.
Wow, thank you po. Naku, parang naging ano na talaga, no? Parang naging, ano ba, roots tayo, tapos branch-branch.
Yes. And ano, memorable to sa akin because this is the first time na nanood ulit ako ng live concert. The last time is 2 decade with Gary Valenciano. This is my second time na third
Wow. Thank you
Wow. Thank you so much po.
time, I think.
po.
But the first yung sa Cebu.
Maraming salamat.
Thank you po, Tita Arlene.
Salamat po. Thank you. Pero, ayun, salamat po sa mga nag-share. Ah, meron pa isa? Ah, sige, sige, sige.
Yes.
So, maghanap si Sir Art. Tan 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 tan
Si Sir Art daw mag-share ng kanyang experience with JMielle.
Hindi matatapos ang buong araw. Ayun.
Good evening po.
Good evening po. Hi po, ano pong pangalan po?
I'm Luz Jose.
Hi, Tita Luz.
Tita Luz Jose. Nice to meet you, Tita Luz. Ayan po. Ano pong i-share niyo po sa kanila?
Actually, I'm a silent admirer of you two. I started nung nag-individual soloist pa lang kayo. Tapos nung nag-duo kayo, the more that I admired you both. Halos lahat ng sa Music Museum, sa Fairmont, ngayon, and looking forward sa August 2nd anniversary. Just here to support you guys.
Oh, thank you po.
Salamat po, Tita. Salamat po. Nako, alam na po ba ng lahat na may second anniversary concert tayo?
Meron?
Ala siya!
Charot! Charot lang.
Thank you, Mami, sa pagpa-remind sa amin. <laughs> Thank you so much po. Ayan.
Thank you so much. Okay. So now, bilang nakapag-ano rin tayo, nakarinig na tayo, oo.
Kamustahan nito.
Nais naman po namin kantahin po ang next naming song sa album. Okay, so I'm sure everyone is excited, kagaya po namin. So, huwag na natin pang patagalin pa. Okay, here we go.